So, good afternoon. So, meron tayong, kagaling ko lang sa ano guys, so guys, meron tayong balita today. And ang balita natin ay uuwi na tayo ng Pilipinas. Kaya, pamili tayo ng mga pasalubong. So, ito yung mga pasalubong natin. Ayan yung mga chocolates natin para for pasalubong. So, ito guys, mura lang to sa ano guys, sa Aldi. Pero, meron din ako dito mga ano, mga Toblerone, mga ano dito, yung Cadbury. Ayan. Ayan. Marami siya. Kasi marami tayong pamilya doon. <laughs> Meron din akong ano, Toblerone. Ito guys. Ito. Ano dito, mga ano, ito guys, mga maliliit lang yung binili ko kasi mahal ng Toblerone. <laughs> Mahal ng Toblerone na ito. Tapos, ito din. Marami tayong binili ng ganyan. Ito, mura lang siya. Mura lang to. Ayan. Ano siya. <laughs> Ayan guys. So, yan yung bibilhin natin, dalhin natin. Ayan.
Get Three's unlimited SIM family plan with Legal Domain Premium. And learn like
So, ayan guys. Meron pa pala. <laughs> May kape din ako. <laughs> Dala din ako ng kape guys kasi mahilig yung kape yung babalik sa bag. Ito ng 2, ano siya, 2, 4, 6, 8, 10. 10. 10 ang Toblerone natin.
Tapos bibili pa tayo ng more kasi marami sila doon. <laughs> Maraming pagbibilihan. And ito, binili ko lang to sa ano guys, sa B&M. Ayan, mura lang to siya doon. Mga 2 pounds lang siya. At ito, ano lang to siya, mura lang to siya sa ano guys, sa Aldi. <laughs> Sa Aldi na. So guys, pag uwi ko sa Pinas, sa Aldi kayo bumili.
Because she is not
Oh.
concerned that she won't be able to financially support her 3 little sons.
Ito, mahal. Pero,
Sydney,
ayan.
x-rayed the bags of an isolated town in New Zealand.
Isang malita na. Ayan, so,
Yeah,
bili pa tayo ng more. More pa more. Thank you guys. And yan lang yung update natin for today. Bye everyone. For today's video, chocolate. For today's video, chocolate unboxing. Bye guys, and see you next time. Bye. See you, Philippines.